SunnyDay Kids T V! Kumusta mga bata? Handa na ba kayong magsanay at magbasa ng mga patinig? Opo! Kung handa na kayo, simulan na natin! A A E E I I O O U U. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga patinig. A A E E I I O O U U. Magaling mga bata! Halimbawa ng mga patinig. A. Aso. Atis. Avocado. Apa. Ate. Apoy. Kayo naman mga bata. Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng A. A. Aso. Atis. Avocado. Apa. Ate. Apoy. Magaling mga bata!
E. Elepante. Elsie. Ekis. Eroplano. Espada. Embudo. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng E.
Elepante.
Elsie. Ekis. Eroplano. Espada. Embudo. Magaling mga bata! E. Itlog. Ina. Ilaw. Isda. Ibon. Isa. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng E. Itlog. Ina. Ilaw. Isda. Ibon. Isa. Magaling mga bata! O. Orasan. Oso. Ospital. Okra. Okoy. Opisina. Kayo naman mga bata.
Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng O. Orasan, Oso, Ospital, Okra, Okoy, Opisina. Magaling mga bata! U. Ulam, Ulap, Usa, Ulan, Unan, Ubas. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng U. Ulam, Ulap, Usa, Ulan, Unan, Ubas. Magaling mga bata! SunnyDay Kids T V! Kumusta mga bata? Handa na ba kayong magsanay at magbasa ng mga patinig? Opo! Kung handa na kayo, simulan na natin! A. A. E. E.
E, E, O, O, U, U. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga patinig. A, A, E, E, I, I, O, O, U, U. Magaling mga bata! Halimbawa ng mga patinig. A, aso, atis, avocado, apa, ate, apoy. Kayo naman mga bata. Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng A. A, aso, atis, avocado, apa, ate, apoy. Magaling mga bata. E, elepante, elsi, X, eroplano, espada, embudo. Kayo naman mga bata.
Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng E,
Elepante.
L C, X, eroplano, espada, embudo. Magaling mga bata! E, itlog, ina, ilaw, isda, ibon, isa. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng E, itlog, ina, ilaw, isda, ibon, isa. Magaling mga bata! O, orasan, oso, ospital, okra, okoy, opisina. Kayo naman mga bata.
Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng O. Orasan, Oso, Ospital, Okra, Okoy, Opisina. Magaling mga bata! U. Ulam, Ulap, Usa, Ulan, Unan, Ubas. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng U. Ulam, Ulap, Usa, Ulan, Unan, Ubas. Magaling mga bata! SunnyDay Kids T V! Kumusta mga bata? Handa na ba kayong magsanay at magbasa ng mga patinig? Opo! Kung handa na kayo, simulan na natin! A. A. E. E. I. I. O. O. U. U. Kayo naman mga bata.
Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga patinig. A, A, E, E, I, I, O, O, U, U. Magaling mga bata! Halimbawa ng mga patinig. A, aso, atis, avocado, apa, ate, apoy. Kayo naman mga bata. Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng A. A, aso, atis, avocado, apa, ate, apoy. Magaling mga bata. E, elepante, elsi, ekis, eroplano, espada, embudo. Kayo naman mga bata.
Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng E,
Elepa.
Ante.
L C, X, eroplano, espada, embudo. Magaling mga bata! I, itlog, ina, ilaw, isda, ibon, isa. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng I, itlog, ina,
Itlog.
Ina.
ilaw, isda, ibon, isa. Magaling mga bata! O, orasan, oso, ospital, okra, okoy, opisina. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng O,
Orasan.
orasan, oso,
Oso.
ospital,
Tal.
Okra, okoy, opisina. Magaling mga bata. U, ulam, ulap, usa, ulan, unan, ubas. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata. Ngayon, sabay-sabay naman nating basahin ang mga halimbawa ng U. Ulam, ulap, usa, ulan, unan, ubas. Magaling mga bata.